Ating mahal na Pangulo, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kasama po ang ating unang ginang, Louise Araneta Marcos, at kasama po ang kanilang bunsong anak na si Vinny.
Inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa. Pagkat sa'yo may pag-asa ang masa. Tahimik kang kumikilos.
Bigay Saya, the Nationwide Gift Giving Day, hatid po ng Office of the President, ng Social Secretary's Office, katuwang po ang Department of Social and Welfare Development sa pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian na andito po siya. At kasama din po natin ang Secretary ng Department of Education, Secretary Sonny Angara. Okay? At kasama din po natin ang mga kalapit na barangay dito sa Malacañang. So meron po tayong around 3,000 kids, Mr. President, na nandito ngayon sa Palasyo. Ngayon pong taon, mahigit pong 19,000 kids sa kabuuan ang mga batang magbibigyan natin ng regalo sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Taos puso din po naming pinapasalamatan ang ating mabubuting sponsor sa programang ito, ang Jollibee, McDonald's, Frobel Foods, Pure Foods Juicy Hotdog, Tapa King, Siomai King, Potato King, Ocha Milk, Indomie at iba't iba pang food carts na galing sa ating mga private sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyong maagang pamasko sa ating mga kabataan. So, Mr. President, makikita niyo po sa ating LED wall na andito po ang ating 78 na DepEd schools across the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Meron din po tayong 56 na satellite centers mula sa DSWD sa iba't ibang panig ng bansa. At meron pong mga gustong mag-hello po sa inyo. Amin pong tinatawagan ang Regional Center for Women mula sa Wari Wari, Iloilo. Nasaan po ang ating Regional Center for Women mula sa Wari Wari, Iloilo? Regional Rehabilitation Center for Youth, all the way po from La Union. Nasaan na po ang Regional Rehabilitation Center for Youth mula sa La Union? Hi, boys! Hello! Okay, nandyan po ang ating Regional Rehabilitation Center mula sa La Union. Atin naman pong bisitahin ang Haven for Women and Girls mula sa Solana, Cagayan. Nasaan ang ating Haven for Women and Girls? Mula sa San Nicolas National High School, all the way from Ilocos Norte. Nasaan ang ating mga estudyante mula sa San Nicolas National High School, Ilocos Norte? Ayan po sila, Mr. President.
Ayan. Okay. Okay, mula sa Magandang umaga din po sa inyo, sa mga magigiting at palaban.
Yes, magandang umaga po.
Mula naman sa mga giting at palaban, pumunta naman tayo sa mga malalambing. Bacolod City, Monte Vista Elementary School. Nasaan ang mga taga Monte Vista Elementary School? Ayan, kaway-kaway po tayo. Nakikita po tayo ng ating mahal na Pangulo at Unang Pamilya.
So much, President!
So mula naman sa Bacolod City, tayo naman po ay magtungo sa Talon-Talon Central School sa Zamboanga City. Tayo ay magtungo.
3, 2, 1. Maligayang Pasko! Felices Pascua, Pangulong Marcos, from Talon-Talon Central School, Zamboanga City Division, Region 9.
Okay, maraming maraming salamat, mga bata. At ngayon naman po, upang handugan tayo ng kanyang pamaskong mensahe, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating mahal na Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat. Lalo, good morning, boys and girls. Good morning. Merry Christmas! Merry Christmas! Alam niyo, dito sa palasyo, parang puro ito, puro lahat ito, opisina ito. Kaya pagka pumunta ka rito na hindi Pasko, makikita mo, yan, yung mga tao dito, yung nandito, nagtatrabaho dito, makikita mo walang nakangiti, seryoso lahat yan. Dahil malalim ang mga iniisip, ang dami kong inuutos na kung ano-ano kailangan nilang gawin. Ngayon lang, pag nandito kayong mga bata, kaya makita mo sila, lahat nakangiti, lahat magaang ang loob, at lahat naramdaman ulit ang tunay na Pasko. Dahil nakita natin yung inyong mga ngiti, yung inyong magagandang mga mukha, at maalala namin nung kami rin ay bata. About 10 years ago lang naman yun, 10 years ago. Nung kami bata rin at nag-e-enjoy din kami sa Pasko. Kaya kami ay magpapasalamat kami na kahit na mabigat ang hinaharap natin na mga hamon, ay kahit papano, meron tayong isang kaunting panahon, lalo na pag Pasko, na kailangan naman natin maalala na ang mga swerte natin sa buhay, ang mga biniyaya natin sa nakaraang taon. At ang pinakamalaking biyaya, the biggest treasure that we have Here in the Philippines are these, our children, the future of our country. Pero yung mga bata talagang bilib ako, enjoy na enjoy dito. Nakita mo yung sumasayaw, nakita ko yung maliit. Sino ba yun? With feelings eh. Talagang napapasabay kami. Tama yan, mag-enjoy kayo. Kaya namin ginawa ito para makita namin ulit ang mga kasiyahan na dala ng Pasko, ang mga pag-alala sa mga masasayang Pasko rin namin. At kayo mga bata, kayo ang nagdadala niyan para sa amin. Kaya maraming maraming salamat. Welcome ulit sa Malacañang Palace. Talagang nabubuhay namin. Alam mo, kami mga nagtatrabaho sa pamahalaan, kapag kami nakikita namin kayo, naaalala namin. Kaya kami nagtatrabaho, hindi para sa sarili namin, kung hindi para sa inyo. Kaya tumitibay ang loob namin, lumalakas ang loob namin, nagiging kami mas masipag kapag nakikita kayo namin. Kayo ang dahilan sa lahat ng aming ginagawa. Kaya Merry Christmas sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagdala ninyo ng saya dito. Merry Christmas. Happy New Year.
Maraming maraming salamat po, Mr. President. Ngayon, ating unang pamilya sa Kalayaan Grounds. Mga bata, maaari na kayong bumalik sa pagkain at sa paglalaro. Okay? Maraming maraming salamat po.
Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino.
Yan, papunta na ang ating mahal na Pangulo sa gingerbread jeepney natin.
Ikaw ang tanging Panatag ko.
So yung jeep na po yung nakikita nyo ay pwedeng kainin.
Pagkat sa'yo may pag-asa ang masa.
Manok na tinola, sa bahay ng kuya ay mayroong
Tahimik kang kumikilos, walang drama, walang ingay, ngunit ramdam ang malasakit sa bawat sulok ng buhay.
Okay, ayun na, attack daw. Oh my God. Nag-attack na sila sa jeep.
Ang tiwala.
Yung mga gift box yung kinuha nila. Ayan, kung nakikita nyo po, ay pinipeel off ng mga bata ang... Okay. O, di ba? San pa kayo? Ang jeep dito, ang sarap, oh. Wow.
Ikaw ang tinig ng
In 3, 2,
Kailangan ng trono.
1. Ala, sige, jump, kids, jump!
Bakit
Ayan na, si Sir Vinny at si PBBM ang humihila sa pabitin.
Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree.
Ala. Oh.
Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap.
Ayan na, dahan-dahan, dahan-dahan mga bata, huwag po tayong magtulakan para po walang masaktan. Tanda, Siomai King, Potato King, Ocha Milk Tea, Indomie, at iba pang mga food carts galing sa ating mga private sponsors.
Tahimik pero buo ang tapang, di kailanman umiwas sa laban. Ang lider na di nagpapasikat, pero para sa bayan, handang magsakripisyo. Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil sa iyong apelyido, kundi sa bawat araw na totoo ang serbisyo at malasakit mo. Marcos pa rin, yan ang sigaw ng puso ko. Pagkat sa'yo muling nabubuo ang tiwala, ang dangal ng Pilipino. Oh, ikaw pa rin, Marcos pa rin, pag-ibig ko'y totoo. Bakit? Dahil ikaw si PBBM.